Hello guys! Ayan. So, break time ko uli. Ayan. So, kwento ko sa inyo naman, ang i-content naman natin ngayon, paano ba magpa-check up dito sa Norway. Ayan. So, kasi alam niyo na, pag tumatanda, may mga nararamdaman na, di ba? <clears throat> Tapos, pina-check up ko yung kamay ko, kung ano na yung result about sa test na ginawa sa akin. So, ang sabi ng doktor is infection. Ayan. So, far naman ngayon, medyo okay, okay na. Kaya lang sumasakit pa rin siya ng paminsan-minsan. So, meron akong backup na medicine. Yun nga is yung Vimovo. Ayan. So, okay naman siya pati yun sa paa ko ba. So, infection ang sabi ng doktor. Then, ang binayaran ko, lahat-lahat is I think 230 kroner. So, hindi totoo na libre ang check-up dito, guys. Sabi nila, meron daw share, ganyan. Pero nagbabayad pa rin kami. Hindi siya totally free. Sa bata naman, nung nagpa-check up si Bebe is, yung dentist niya at saka yung sa mata niya, yung galing kami dati sa check-up niya sa mata is libre yun. Yan. Hanggang 18 years old yata. Hindi ko lang masyadong sure. Ganun. So, i-search nyo na lang about sa benefits dito sa Norway. Pero kay Bebe, wala pa kaming binabayaran sa kanya. I think meron yung mga konting gamot lang, ganyan. Tapos, yung blood pressure kit naman namin is nakuha namin ng libre yon. Ayan. Kasi yung asawa ko dati is high blood din kasi siya. Tapos, monitoring din siya ng BP. Pero ngayon, medyo laylo na kasi meron na siyang maintenance ng gamot. Ayan. So, nagbabayad pa rin kami ng share, ganun. Parang, ewan ko lang kung 50-50 or what. Pero, para sa akin, parang ganun din yung price, ganyan. So, hindi siya totally free. And then, pag naman kukuha kami ng appointment para sa doktor, pwede, tulad niyan, dito naman, nasa countryside kami, dito ako nagtatrabaho sa malapit sa health center, sa, yan. So, pwede akong pumunta sa reception o pwede naman tumawag. And then, meron din silang app dito na pwede kang mag-order ng appointment, ganun. So, pakita ko sa inyo guys. And then, idagdag ko lang guys, pag naman sa mga operation dito, hindi ganun kalaki yung binabayaran. Kasi natatandaan ko, noong inoperahan yung asawa ko, meron kasi siyang mga bukol-bukol sa katawan. Tapos nag-worry ako sa kanya. I hate na hate niya yung, ang tawag dito, magpa-check up. So, pinush ko <laughs> talaga siya. Nagalit pa ako sa kanya na magpa-check up ka. Para din sa'yo yan. At saka nag-worry ako, ganyan. It means lang na gusto pa kitang makasama hanggang sa tumanda tayo, na healthy ka, ganyan. So, para mawala yung agam-agam ko, tama ba? Agam-agam. Ayan, magpa-check up ka para alam natin kung ano ba yan. May history ba kayo ng cancer, ganyan, or whatever. Kasi alam ko, pagkakatanda ko, yung lola niya, namatay sa cancer. Yan. Pero malakas yata yung mag-smoke.
So, ayun. And then, nung inoperahan siya, sabi naman ng doktor, kwan lang yung taba lang daw yun na namuo. Pero ang dami kasi, kaya nagwo-worry ako. Lalo na sa mga part na dito, yan, sa dibdib. Ayan. <clears throat> So, meron na, siyempre, di ba, paano yung tatanggalin? Yan. So, nagpatanggal siya noon, mga 2 times lang naman. Tapos, yung mga taba-taba nga. Taba, nakita ko naman kasi sinamahan ko talaga siya sa <laughs> operation room. So, pwede akong pumasok that time noon. And then, ang binayaran niya lang is 500 kroner. Pero kung lang naman siya minor operation. Ayan. Sa pagkakatanda ko na, nagbayad siya ng 500 kroner. So, meron siyang share talaga. Pero hindi ganun kalaki. Yan. So, yun lang guys ang naidagdag ko. And then, pakita ko sa inyo yung style ng ang tawag dito, ng clinic nila dito. Yan. Para may idea kayo.
So, eto guys, yung clinic nila dito. So, wala naman tao kaya sinamantala ko na na mag-take ng video. Yan. So, madalang naman dito yung may mga taong marami talaga guys. Kasi per schedule naman sila. Tapos, diyan kami nagbabayad oh. Pwede din naman magsisend sila sa'yo ng ang tawag dito? Ng kung magkano yung babayaran mo. Yan. So, waiting muna ako guys. Hindi na ako nagpalit ng damit kasi short time lang naman, char. <laughs> And then, yan, kung paano magbayad. So, intay-intay muna tayo. Ang problema ko lang dito guys, ayoko talaga nagpapa-check up is minsan halos 30 minutes ako nag-iintay. Or 45 minutes sa doktor. Ganyan. So, madalang ako magpa-check up unless na lang talaga hindi ko na kaya yung nararamdaman ko. Eh, kaya lang patandaan ang lola nyo, kaya kailangan magpa-check up at baka kung ano ang mangyari. So, magpa-cute-cute muna tayo dyan. So, bago lang itong, <clears throat> ang tawag dito, clinic nila dito. Tapos yan yung entrance, oh. And then, dito naman yung reception. So, pwede kang ng team, ng oras dyan kung kailangan mo at malapit ka lang or tumawag na kailangan mo ng check-up appointment para sa doktor. And then, ito naman yung kung paano kami magbayad. So, itatype lang namin yung birth number namin. Yun. And then, lalabas na kung magkano yung babayaran namin, guys. Ayan.
Tapos, isa pang ia-add ko guys. So, yun ang health center. Noong nanganak ako, hindi ako nagbayad. Cesarean yun guys. Ang nagbayad lang is yung pag-i-stay ng mister ko doon. So, halimbawa, 5 days siya nag-stay. So, 5 days din siya magbabayad para doon sa bed. Ayan. Tapos, yung parking area, kailangan niya magbayad.
And then, yung chine-check up ako para sa pagbubuntis ko, walang bayad yun. At saka ano pa ba? Yun lang yata. Ano pa ba? So, mag-comment na lang kayo kung may tanong pa kayo. <laughs> Or search nyo na lang sa benefits dito sa Norway. Pero yung mga gamot, halimbawa kailangan na bumili ng gamot, nagbabayad. Kasi yung asawa ko may maintenance na siya and then, pero sabi, share din yon. So, halos ilan lang ang babayaran niya sa gamot. Ganyan. So, ganon ang sistema nila dito. Pero hindi siya totally free na wala na talaga kaming babayaran. May babayaran pa rin kami, pero hindi naman siguro ganon kataas. Yan. So, yun guys, ang style nila dito. So, yun guys. So, just in case may tanong kayo and gusto nyo i-share ko about dito sa Norway, sa experience ko dito sa Norway, mag-comment lang kayo guys. Ayan. So, ayan. Gusto ko gumawa ng mga memory about sa experience ko dito sa Norway. So, yun lang guys. See you sa next vlog ko. Thank you for watching.